Sila mga play sila.
So ayan mga kayang, ito yung pinick up natin ng motor nung last week. Yung Mio. Ito yung galing sa tatlong shop na raw na pinagawa niya. Di tumino, lagi raw nasisira. So ngayon ito, naka-general overhaul na natin, tsaka restoration package yung inavail niya.
Restoration.
Ayan, napa-umandar na siya ngayon, maganda mag-inom. Na-F I cleaning na rin natin, tsaka yung mga wiring niya, naayos na rin natin.
Sa'yo?
Actually, nilinis natin kasi ito yung talaga yung problema din. Tsaka yung mga wiring. Ayan, umandar na siya ngayon. Okay na yung temperature niya, maganda. So, baka na lang babalik namin para ma-road test na.
Kay Alma eh. Sobrang dami na naman Eh,
So, mamaya balitaan namin kayo pag naibalik na lahat ng baka.
Bakit hindi niyo agad sinabi sa akin?
Pag i-open niya. Babalik na natin.
Anak? Anak ni Antonio si Palit.
Okay na. Uh,